Hello mga kasari! Alas 5 nga pala ng umaga ay nagigising na ako. Una, paggising ko, syempre, mag-asikaso ka ng sarili, magdarasal ka, bago ko buksan ang aking sari-sari store. Tapos, nililinis ko na yung aking lutuan ng siomai. Yung nabili kong electric steamer. Nabudol lang din kasi ako dito kasi napanood ko lang dito sa kapwa ko sari-sari store. Maganda nga pala yung nabili kong electric steamer. Very convenient gamitin. Lalagyan mo lang siya ng tubig sa ilalim. Tapos, isasaksak mo lang. Sa unang layer nga pala, ang inilalagay ko ay siomai. Pinupuno ko yan. Pero pinaghihiwa-hiwalay ko ang bawat butil. Iniisa-isa kong ilagay. Kasi pag dikit-dikit mo siya inilagay, pag naluto yan, mahirap mo rin baklasin. So kapag ka tinanggal mo sa pagkakadikit-dikit at niluto mo, madali mo na lang din siyang kukuhanin kapag may bumili. Hindi na rin hassle. Sa pangalawang layer ay siomai pa rin ang inilalagay ko. Pinupuno ko rin yan, iniisa-isa ko. Nilalatag ko isa-isa. Basta sa unang layer at pangalawa, siomai ang inilalagay ko. Yung isang buong negosyo package na siomai na 68 pieces ang laman, unang layer at pangalawang layer ko inilalagay. Inuubos ko siya lahat doon. Para syempre, di ba, ang mahal ng kuryente ngayon, sulit na rin. Isang salangan lang yung isang pack ng siomai. Kasi sa pangatlong layer, ang inilalagay ko naman ay siopao. Sa siopao, konti-konti lang din ako magluto. Mas mabili kasi naobserbahan ko ang siomai. Nabibili rin ng siopao pero hindi kasing bili ng siomai. So, 2 weeks ko na siyang ginagamit. Sa tingin ko, okay naman. Maganda naman. Nabibili naman yung aking siomai. Pinopromote ko pa lang din kasi yan. Tapos, balak ko kasi idiretso yan ng 1 month. So, para malaman natin kung hindi ba ganun kalakas sa kuryente, kung okay ba siyang gamitin. Kasi, yung electric steamer na nabili ko, pwede mo siyang iset sa warm lang, pagkaluto, pwede mo siyang iset sa warm. Tapos, pwede mo naman siyang patayin na. Tapos, pagka after ng ilang oras, pwede mo naman siyang iset sa warm para uminit ulit. Very convenient talaga kasi siyang gamitin para sa akin. Hindi siya hassle, hindi siya makalat, hindi katulad nung isasalang mo pa sa may kalan. Ganun. Iyan, pag may bumili, bubuksan mo lang din. Ganun. Maganda talaga siyang gamitin.